And so, what is up sa inyo mga chong, mga chang? Nagbabalik na naman of course ang inyong lingkod na si Kuya Jamal. So, eto na mga idol, eto na. So, we have a good news. Actually, kanina hindi to good news eh. Kumbaga parang nagkaroon lang ako ng buhay, no, na gumawa <laughs> ng video ulit, no, dahil sa sobrang ano neto, napakaliit lang na detalye pero napakalaking ambag, no, sa sa ano natin, sa hoping na ilabas na yung P two E kahit saan man yan, no, mapa sa Monstaverse man o mapa Top War, no. So sa akin napaka-exciting ng part na to, no. Pero of course, syempre, <laughs> ano pa nga bang gagawin natin? So proceed kaagad tayo dun sa pinaka-update, wag na yung ano kung ano-ano man, no. So update kaagad tayo. Pupunta tayo dito sa Facebook page ni Monsta Infinite Adventures, no? Adventure, sorry. Na kung saan uh, isa siya sa mga napili o kasali sa Money Development, no? So itong Money Development na to is kinreate ni Horkong and limited lang siya through people na kung saan may trust siya. So hindi tayo kasali doon kasi nga um, nagbibigay kasi ako ng mga side comments na kung saan medyo harsh and reality. So maybe hindi niya natanggap yun, no? So um, gets ko naman siya, gets ko naman si Idol Horkong natin, no? Kasi, kasi nga ayaw niya makasagap ng negative energy. So kasi the more na marami siyang nababasang hate or um, bad comment or um, possible na masira yung momentum niya, eh makakapekto yun sa kung anong galaw or plano ng team kasi nga yung negative energy na yun is um, sobra na eh. Kasi sa akin, buti nga yun sa akin na may ano pa eh, nang humingi pa ako ng pasensya sa kanya, something like that. Pero yung iba kasi trash talk na talaga, no? So ayun yung mga iniiwasan niya and that's a good thing, no, na hindi niya pinipilit yung sarili niya din na um, basahin o ipagtanggol yung sarili niya just to prove na andito pa rin sila, andyan pa rin kami, parang ganun, something. So ayun, kaya saludo pa rin ako kay Horkong although medyo may something ano siya sa akin. <laughs> No? Anyway, so ito yung update niya, no? So kayo na lang magbasa dito, no? Kasi ma- medyo mahaba to, no? Hindi ko na to babasahin lahat. Pero uh, isa-summary na lang natin, no? So ang sabi niya dito is, ayun nga, um, nagkakaroon sila ng problema dito sa Google Play, no? Kasi nga um, medyo meron daw na ano, uh, tag dito, aberya na kung saan um, ayun na, now the ano Android uh, Android O S development has turned private, no? So medyo privado na daw and something malicious, uh, eto may sinasabi sila ganyan, and mas naging mahirap na yung pag-apply ng application mo para makapasa sa Google Play, no? Play Stores natin, no? Kaya medyo ano sila, medyo ito ang tinawag niya nga dito is ito nga, no, um, tug of war, no? Dahil nga sa um, sobrang uh, napakahirap niya, no? The way na to the point na yung mga baguhan na gustong ilagay yung application nila or even yung game nila sa uh, mobile, no, uh, under by um under by Google Play, no, eh medyo kakailanganin mo ng halos um, malaking investment para lang maka makapasa dun sa uh, requirements ng hinahanap ng Google uh, Play Store natin. So meron siya ditong sinabi. Um, ay, asa na ba yun? Parang ayun, uh, ay, ito, ito, ito. Did you know? Ito, meron siyang pa, ano, pa, did you know? <laughs> Did you know that if you are an individual developer, you were specially required to find twenty people, now reduced into twelve? So, ayun. Dati, twenty down, na-reduce down ng twelve na people na kailangan to test run your app for fourteen days before you are allowed to submit it. Okay? They do, they do not like poor developers who cannot hire a small team of testers to, to use their platform. So, para sa akin, nagigets ko dito si Horkong kasi nga, um, yeah, of course, lalo na sa mga um, baguhan talaga, legit na baguhan na developer at gusto nilang i- ilagay yung game nila through mobile, no, at malaro ng maraming tao, no, na, na kung saan wala sila, sobrang low budget, no, and um, malaking dagok to sa mga taong nagsisimula pa lang. Kaya na nagigets ko dito si Horkong. And um, uh, actually kanina nung nabasa ko to, ah okay, nung na-realize, uh, nabasa ko na siya lahat, na-realize ko, ah okay, meron siyang something complaint na kung saan may possible na tumagal na naman ulit yung next update nila, no? Kasi nga, ang ine-expect namin is sana, o expectation namin, this is our expectation, na sana um, sa December, no? December is makapaglaro na ng P two E system, mapa um, mapa Top War man or mapa Monsterverse. Pero kasi sa Monsterverse kasi is open beta pa nga lang. So, uh, beta means uh, test yun, no? So, test server pa lang, no? Eh, open beta is still open beta. Hindi yun pwede naming ipilit or pwedeng ipilit din ng team, no? Na um, na gawing um, parang public siya, public na siya na kung saan meron na rin P two E system, no? So, um, magugulo lang yung sistema doon. And then na nakikita ko na lang talaga is yung da, yung sa um, Top War, no? Na kung saan makakapaglaro tayo ng uh, smooth na ulit or ibalik nila yung tributing system na para may kumita naman, no, kahit papano. So yun kasi nakikita ko at the meantime eh, kasi marami nang uh, marami nang umalis, marami nang nalugmok, marami nang nalugi, marami nang nagtampo, marami nang umiyak, maraming nawalan ng pag-asa kasi nga yung investment nila is natulog ng halos tatlo hanggang apat na taon. Yun yung pinaka, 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 pinaka um, sad reality na, na, uh, na, na pilit na sinisigaw ng mga investor dito sa ating MONSTA Infinite. And naiintindihan ko rin naman sila, but naiintindihan ko rin yung side nila Horkong kasi nga mahirap gumawa ng game, especially even though um, two D lang siya na ganyan, still uh, yung mechanics ng game is napakahirap. Okay, mahirap mag-isip ng mga ideas, ganito, ganyan, blah, blah, blah. And then ido-drawing pa nila, ika-canvas pa nila, everything na kung saan it will took several months or even a year, no, na pag-develop ng ganong actual game, no. So, uh, big shoutout pa rin sa kanila, although napakabagal ng process, even I, naiinis ako dun o na, na natitrigger ako nun kasi napakabagal. Pero at the meantime kasi is meron akong natuklasan. Actually, si Cyrus ang, <laughs> Cyrus ang nagsabi nito, no. So, hindi sana ako gagawa ng update na ganito, pero dahil doon, eh, parang sabi ko, sige, gagawa tayo ng video. At uh, this is a good news kasi, no. So recently kasi guys, kung makikita nyo sa ano natin, sa vlog natin. So three days ago, or I mean sorry sa yeah, sa video natin, sorry vlog tuloy. So sa video natin three days ago is bumili tayo ng um, rune words, no? Rune words. Okay? So sa rune words na yan, pag bumili ka, um, makikita mo yung um, eto. So lakihan lang natin. Makikita mo dito is meron top war. Of course, ito yung bibili ka ng shield and something soul, no? And dyan ka rin pwede mag-set ng ano, na isi-set mo yung um, X S T T mo para mapunta dun sa game. Okay, uh, okay? Para makabili ka ng um, rune words, right? So, ganun yung sistema. Pero ngayon kasi, mga idol, okay? Ngayon kasi, kapag pumunta ka ng marketplace, okay, eto na siya. So, wala na siyang, ano ba yung nawala? Top war and the fortune sale. Wala na, mga idol. And ano na, ano nangyari? So, dito, dashboard, marketplace, exchange, um, profile, top war, and F C uh, sale, tapos help. Dito, pagkatapos ng profile, help na agad. So, nawala yung dalawa na yan, okay? So, napakaliit na detalye nito, mga idol, no? Napakaliit na detalye na kung saan um, konektado siya dito sa um, sa update na to. Okay? Etong update na to kasi ito, this is a complaint sa uh, Google Google uh, or Play Store, no? This is a complaint about Play Store kaya na tinawag niya na tug of war. Of course, um, yung game nila is um, gusto ni Horkong is makakapaglaro through mobile din talaga kasi nga mas portable yun kaysa naman through P C. Magbubukas ka ng P C, ganyan-ganyan. Pero all goods lang. Sa akin nga, all goods lang yun kung sa um, sa ano lang muna eh. Dito sa P C lang muna eh. No? And then once na okay na at napatunayan na nila, then ipoproceed nila sa um, phone, no? Na kung saan uh, okay lang naman din yung ganun, no? Kasi nga, again, masasabi kong ito yung parang rebuild ng um, Monsta Infinite, no? No, so, and um, dahil doon, no, nabuhayan ako nga kasi nga um, sobrang connected niya dahil meron silang ginagawa, okay? Meron silang ginagawa. So, ano bang sinyalis na yon, mga idol? Kasi before nang um, mag-end yung stream ni Horkong, no, o hindi na siya nag-live uh, stream, meron siyang sinabi doon, no, na kung saan ibabalik nila yung uh, tributing system and papalitan nila yung B U S D, no, um, na to, ng token nila, which is hindi ko alam kung S T T ba or money. Papalitan nila yon and um, ang ang gagamitin na is yung token na ng Monsta Infinite. Kasi dati nga B U S D na kung saan hindi ko makitang nagsisirculate yung um, yung S T T noon, no? Kasi nga B U S D yung gamit eh. So dahil doon, no, nag-crash si um, si S T T noong panahon na yon. So kailan ba yung nangyari? Around uh, twenty twenty-one, I guess. So makikita natin, yeah, this is twenty twenty-two, no? Uh, this time, itong point na yon, no? Ito yung punto na yon, yung parang umangat na ganyan tapos bumagsak. Ito yung punto na yon na kung saan pwede kang bumili ng Fortune Create, no? Once na nakabili ka ng Fortune Create using B U S D, uh, ayun na, makakapaglaro ka. Pero kasi ang nangyari nun, na-drain yung um, market cap ni S T T kasi nga hindi siya nagsisirculate ng todo or nagsisirculate ng normal. Dahil yung pag bumili ka is B U S D yung uh, naka, nakapaloob siya sa B U S D. So dahil doon, sobrang na-drain, no? Sobrang na-drain yung um, uh, top war nun na kung saan kailangan na nilang i-stop para hindi maubos yung market cap ni S T T, no? Dahil doon, no? Dahil doon. Uh, kasi parang naging maling sistema yung paglagay nila ng B U S D. And hanggang ngayon hindi pa nila nababalik nun. So gaano nakatagal, no? Uh, how many years na? Parang twenty twenty ang last, ang alam ko last nun is twenty twenty-three. Sige, assume natin na twenty twenty-three. Eh twenty twenty-five na, magto twenty twenty-six na. It's been almost three years, no, na pag-aantay. And ito, para sa akin, this is a perfect opportunity na ibalik yan at gawing S T T. Para sa akin, S T T, no? S T T ang gamitin na pangbili ng Fortune Create, no? Ayan, kung makikita dito, meron ditong free. So dito kasi, pwede ka pang bumili, no? Ayan, ito makikita nyo, ayan. Fortune Create sale, blah blah blah, something na kung saan, medyo, medyo loading lang, no? Ayan, so dito ka bibili. Ah, gamit nga, ayan, no? B U S D nine point nine B U S D, and then yung parang monthly pass is uh, ninety-nine B U S D, no? So stable, this is a stable coin, no? Um, hindi ko, ayun, hindi nga siya na, hindi ko siya nakikitaan ng uh, normal uh, circulation, yung pag-circulate ng normal, no, ng uh, market cap or supply ni S T T dahil doon kaya bumagsak siya. So once na binalik nila to sa S T T na or ginawa nilang S T T to, doon na magsisirculate ng normal yung um, S T T. For example, merong bumibili ng Fortune Create, no? And then may naglalaro na kung saan nagigain ng uh, item, tapos pwede mong i-tribute, no? So ang magiging sistema nun, magsisirculate siya, kumbaga mag um, gagalaw lang siya, iikot siya, iikot at iikot siya sa buong mga sa sa lahat ng player. Kasi um meron ng routine, no? So meron na siyang routine na pwede niyang ikutan, unlike before, no, na B U S D ang gamit. So yung market supply ni S T T bumabagsak ng bumabagsak kasi wala namang nadadagdag sa S T T, no? Kasi nga pag bumili ka nitong monthly pass na to or ba, month, uh, bundle na to is B U S D ang uh, sa B U S D mapupunta. So yun yung dahilan, okay? It is hard to explain ng todo, pero kung nagigets nyo, no, uh, <laughs> mas maganda, no, mas maganda yung magiging outcome ngayon kung um, gagawin nilang S T T yung pagbili ng Fortune Create. Okay? So doon, yun ang dahilan kung para mag-circulate ng todo at biglang mag-pump yan. Again, there's a limitation sa, for example, dito, magti-tribute ka ng naglag. Okay.
Anyway, ayan. So dito naman, so once na tinib-, tinribute mo to, okay, sa, tapos ipapapalit mo na siya, isi-switch mo siya sa S T T, okay, sa X S T T. Again, there's a limitation din. So parang five hundred thousand S T T lang ang limit every day, no? So lahat kayo dito na manlalaro magpapaunahan, no, na makapagbenta or makapag, um, makapaglabas ng S T T, no, sa dito sa sa laro na mismo na to. So sobrang ganda nun, no? So pa- paano naging maganda yon mga idol? Nandun, uh, nalimitihan, nalim, nagkaroon ng limit yung outflow ng S T T. So once na merong dumarating, hin, nai-stock, for example, once na merong bumibili, nai-stock yung S T T, no, sa presyo na yon, and then hindi siya na nasasapawan ng mga naglalabas o nag-out ng S T T. So the more na kahit na sumobra yung dami ng pagbili ng Fortune Create using S T T, eh konti lang naman yung uh, capability na mag-out ng S T T, es mas lalong tumataas ang presyo ngayon ni S T T. So kung nagigets nyo yung dynamics, napakaganda nung sobrang ang lupit. Ang lupit mga idol. Ang lupit nung mechanics na yun. Sobrang, actually nung una, naguguluhan ako. Sabi ko, oh my God, paano, paano kapag nangyari yung katulad sa Axie na sobrang daming outflow, no, ng, ng S L P. Kumbaga, konti na lang investor, konti na lang yung bumibili ng S L P at gamitin to buy any kind of items or even pet, no? Konti na lang. So ang dami nag-outflow kasi ang dami ng ang dami ng player, no? So sabi ko parang batch two, batch three lang to ulit, tapos wala na, mawawala na naman yung sistema. Dahil doon, nangangamba ako. So sabi ko talagang ganito talaga N F T, this is an N F T, okay? No, ma- mauna panalo dito. And then nung nilagyan nila ng limit na five hundred, boom. Okay, dun na. Dun na ako na sabi ko, oh my God. So kahit na sumobra yung dami ng pagpasok o pagbili ng um, Fortune Create, no? S, yung, yung limit ng pag-out ng S T, X S T T is hindi niya masasapawan yung investor, no? Hindi niya masasapawan. So ayun ang pinakamagandang sistema na na nag-e-exist, no? Uh, o mag-e-exist ngayon. Kaya big shoutout sa team nila Horkong at Ganun lang. Sobrang liit ng detalye pero nasolusyonan nila ng ganun kabilis. At I'm sure ayun yung key na hinahanap ng Axie Infinity, Axie Infinity before. No, paano nila matitigil yung outflow ng <laughs> paano nila matitigil yung outflow ng S, uh, S L P nila? Kasi nga sobrang dami ng sobrang dami nagbebenta, no? Dahil doon dumami yung supply, so nag, uh, wala na, bagsak, rug pull na yung S L P natin, no? Kaya dito sana, no, sana sana uh, ilabas na nila. And um, ayun lang yung update natin, no? So napakaikli or napakaliit na detalye, no, na kung saan nawala na dito yung pagbili ng Topwar, ah uh, sorry, ng uh, Runewords. Pero pwede pa rin naman. Okay, so paano ka bumili? I-click mo lang to and then confirm. Ayan, i-click yes. And then, of course, lalabas to, no? Pagka lumabas yan, i-click nyo lang yung continue, mapupunta na kayo dito ulit. Ayan. So, wala na siya sa choices, pero pwede ka pa rin bumili. Okay? So, palam- malamang sa malamang pinalitan nila to or may babaguhin sila dito na kung saan uh, new version ng um, pagbili ng shield or soul or even yung pagset ng um, S T T mismo. O, yeah, pag, paglagay ng pera dun sa mismo sa, sa loob ng game. Kasi nakikita ko dito, okay, kasi kung ito, bibilin mo siya ng ganyan, no, kailangan mong ipasok yung S T T mo dito mismo sa game, no? Dito mismo sa game. Okay? Dito mismo sa game. So, ang mangyayari niyan, mga idol, okay, ang mangyayari niyan, wait lang, anong nangyari? Ito na nga. Ayan. So, ganun din ang kalakaran na mangyayari dito. So, kailangan mong pasukan muna to ng S T T para makabay ka ng Fortune Crate. Kasi dito ngayon, pinupunta ka pa dito sa sale nila. Eh, wala na nga tong sistema na to kasi buburahin na nila yan for sure. Wala na yan. And then, papalitan nila. So, ayun ang mangyayari dito. Uh, again, I'm not one hundred percent, pero I'm sure. Um, that's my ano, hulalysis. <laughs> Ika nga nila. So, ayun lang mga idol. Uh, di ko na to papatagalin. So, hanggang sa muli, this is Kuya Jamal. Peace out. Adios. Peace.